Thank you very much, Maui. Dito ka muna, Iha. Ito naman si Gang. Gang, bate!
Binabati ko nga po pala yung mga kapatid ko dyan na nanonood sa kabilang bahay. What's up sa inyo at sa mga teachers ko dyan sa Maimpis Integrated School. Ma'am Bernadette, Sir Sunny, Ma'am Jelar, Ma'am Justin, Ma'am Cristel. Nandito na po ako sa Wowowin. At syempre, shoutout din po sa mga chismosa kong kapitbahay dyan.
Saan ka nag-aaral?
Sa Maimpis Integrated School Secondary po, Kuya Will.
Saan?
Maimpis Integrated.
Saan yon?
Sa San Fernando, Pampanga!
Oh, mga taga Pampanga, Kabalen.
Kabali.
Ano ba ang ginagawa mo? Nag-aaral ka?
Opo, Kuya Will.
Ano yung mga award na yan?
With honors.
Pasa.
Oh, dali.
Oh, ito madali Ito
Basic lang yan.
Oh, basic lang.
madali-dali pangalan mo.
Oo.
Certificate of
<laughs> Certifical. Certifical.
Ha?
Certifical?
Certificate of Recognition is hereby awarded to Erica S. Estrada with honors.
Next.
Okay.
Wow, next.
Next.
Erica Estrada, graded Zobel, am I right?
Zobel.
Oh, ito, pag ina-artihan, mali.
Zubel po yan.
Pag Zobel, mali din. Ulit nga. Grade 12, Zobel for being conduct award.
Conduct po.
Oh.
Oh, wow!
Ay, tinuturuan.
You ano ah?
You what?
Wow talaga.
Oh. Oh, nakasagot ka, oh. Oh.
Oh, mamaya ka sa akin.
Ulitin mo na lang. Ulitin mo na lang. Ulitin mo na lang. Go.
Oh.
Conduct Award.
Ayan.
D. Award D. Award.
Or
Conduct Awardee for... Basta may award siya.
na-stuck up ata ka na.
Basta may award ka.
Wow!
Oh, wow!
Wow!
Wow na wow.
Yang, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang masipag at fashionista kong nanay, si Nanay Inday!
Magandang hapon, Kuya Will.
Nanay Inday, magandang hapon po. Kamusta kayo?
Ang gwapo mo, Kuya Will.
Kamusta po kayo?
Mabuti po.
Ano pinagkakaabalahan nyo?
Nangangalakal lang po.
Ah, nangangalakal kayo ng basura.
Opo. Opo.
Sino kasama niyo mga lakal?
Ako lang po mag-isa.
Eh, asan ang tatay nila?
Ano po, naghiwalay na po kami, matagal na.
Ilan po ang anak nyo?
5 po, pangalawa po si Gang.
Oh, pero ang anak nyo, isang honor student.
Opo, hanga po ako dyan, Kuya Will, kasi yan lang po nakapakasipag na anak mo mag-aral.
Ano gusto niyo sabihin, no?
Napakasipag. Gang, nagpapasalamat ako na nakayanan mo ang ano sa pag-ano sa pamilya natin. Na ako isang namumulot lang ng basura, kaya kaya ko to. Kahit na ano, suportahan ko kayo. Mahal naman kita, nak. Yun lang ano ko sa'yo, nak, ha? Kahit na ako namumulot sa bilad sa araw, init, yun, kahit umuulan, umuwi sa bahay, basang-basa. Kahit na ang ulam natin, yun lang, talbos.
Kaya minsan wala pong ulam, Kuya Will. Sabi ko, magtiis lang muna kayo. Minsan wala pa akong kita. Yun. Minsan, ang ano ko po, minsan wala po kong inuuwi. Sabi ko, wag na lang muna tayo, ano, bukas na ng umaga.
Nagpapalipas kayo ng pagkain sa mga anak nyo. Paano?
Madalang lang po, yung, minsan lang po, isang beses lang. Hindi naman palagi. Minsan pag walang baon, okay lang po, napasok siya. Napakasipag po yan, kahit walang baon, pumapasok yan sa eskwela.
Ano pa ang gusto niyo sabihin sa anak nyo?
Nagpapasalamat ako, napakasipag mo na. Yun lang, gang, sana huwag ka muna mag-asawa. Eh, ano muna yung mga kapatid mo. Siyempre, ako medyo, minsan may nararamdaman ako sa tuhod ko, hindi kakapadyak, araw, maghapon.
Anong padyak? Meron kayong pedicab?
Sidecar po.
Ah, ganun. Kayo na pumapadyak.
Opo.
Palapakan natin si Nanay Inday. Ano gusto mo sabihin sa nanay mo?
Ma, una-una sa lahat, gustong-gusto kitang pasalamatan kasi kung hindi dahil sa'yo, wala ako dito. Ma, proud na proud ako sa'yo, Ma, kasi naitaguyod mo kami magkakapatid at ako nakapag-graduate na ako ng senior high school at with honors pa, Ma. Ma, ngayon, Ma, magka-college ako, Ma. Kung doble yung sipag na inilalaan ko nung high school level ako, Ma. Ngayon, Ma, titriple ko yung sipag, Ma, alang-alang sa inyo, para din sa mga kapatid ko, Ma. Tsaka hindi ko kayo bibiguin, Ma. Hindi, wala po sa vocabulary ko yung mag-asawa muna ng maaga. Ang importante, Ma, maitaguyod ko kayo sa hirap. Tsaka kahit ano mangyari, Ma, lagi mo tatandaan, kahit tumanda ka man, aalagaan pa rin kita, Ma. Kahit wala na si Papa, kahit iniwan na nila iniwan niya na tayo. Ma, yun ang magiging inspirasyon ko sa buhay para makapagtapos ng pag-aaral. Tatapusin ko po yung pagkukolehiyo, Ma.
Kunting tiis na lang na.
Oh.
Kahit ano, kahit na yung ano, nasa release lang po tayo. Kami, Kuya Will, nasa release lang kami, Kuya Will. Ang bahay namin, ano, yung kabila, walang dingding. Nagagalit ngayong kapat na nasa release.
Eh, paano nyo nalaman ng pipila mga honor student?
Nakikinood lang po kami, wala po kami TV, walang kuryente, nakikinood lang kami sa kapitbahay.
Okay. Palapakan natin ang mga dakilang ito. Nanay, bigyan mo kasi nanay ng jacket.
Salamat, Kuya Will!
Saka yung ano, Liver Aid, Plemex, saka Jency.
Ay, maraming salamat, Kuya Will.
Ng puhunan. Bigyan mo ng 5,000 si nanay.
Kuya Will, thank you talaga.
Para panggasolina ng pedicab mo, okay? <laughs> Eh, di ba? Mahirap ang buhay ng nangangalakal. Okay. Yung mic daw. Ano kanya?
Kuya Will, maraming salamat. Binigyan mo po ako ng ano, kahit ng pangpunan.
Oo, di ba?
Malaki na po ito, makakatulong po.
Sige.
God bless you, Kuya Will.
Okay, God bless you, Naya.
Gwapo talaga, Kuya Will!
Okay, ah. Importante yung anak nyo pag nakatapos, matulungan kayo. Di ba? Okay. Ano masasabi nyo?
Ako parang mas na-appreciate ko yung meron ako ngayon kasi sila, si nanay, di ba? Wala silang makain. Tayo may trabaho, okay tayo, wala tayong sakit. Yung ibang tao, hindi natin nakikita na maraming paghihirap. Tapos siya nag-aaral, meron pa matalino, kahit walang baon, pumapasok, samantalang tayo may pang-aral, hindi tayo mag-aral ng mabuti. Kaya parang sobrang proud ako sa'yo, Nay. Mabuhay ka.
Ikaw naman, Elaine.
Sobrang hanga talaga ako sa inyo kasi feeling ko talaga ako, sobrang dependent ko sa parents ko. Like, lahat.
Ayoko na umiyak.
<laughs> Ikaw naman.
Ako, sobrang thankful din ako sa parents ko. And like you, nanay na naghihirap. Kasi ako din, kahit PBA daddy ko, pero alam ko naghihirap siya. Nagtitraining siya para sa amin. Yung instead of maghiga na lang siya, pero nagtatrabaho pa rin siya. Same din kay nanay na nagnangangalakal. Sobrang proud na proud po ako sa inyo na lumaki po siyang honor with honors and parang may fulfillment po para sa inyo.
Yun. Ina-appreciate niya kayo, dakilang ina. O ikaw naman, ano mapasasabi mo?
Kasi, kung mayaman lang ako, pinag-aral ko na kayo.
Naku.
Wala lang, nakaka-relate lang kami mga squammy.
<laughs>
Kasi kayo, di ba, shala kayo. Parang naano ko lang si mama. Ayun
<laughs>
kasi si mama kasi. Ayan o, si ate.
Asan?
Ayan si ate.
Mama mo ba yan? Hindi mo mama yan.
Mama niya.
Oo nga, kala ko mama mo.
Parang ano.
Nakikimama ka na.
Oo.
Hindi, ramdam, parang ramdam ko yung pagod niya. <laughs> Ayoko kasi umiyak eh, kasi hindi nga kasi ako maganda pag umiiyak.
<laughs>
Ala nyo ha, tatakpan mo ang bibig ko. Hindi kasi, Kuya Will, naranasan ko din yung maghirap.
Oh. Oh.
Gusto ko.
So, pag nagkapamilya ako, ayusin ko, hindi ko igagaya sa... <laughs> Hindi ko igagaya. Kawawa. Di ba ano, hirap walang papa, walang mama. Tingnan mo, kawawa.
<laughs> Tutulungan mo.
Pag mayaman na ako.
<laughs>
Yun lang. Thank you, Will. <laughs> Hindi pala ako yung lalaro.